Binasbasan ni Melchizedek si Abram. Nang umuwi na si Abram, matapos nilang talunin si Kedorlaomer at ang mga kasama niyang hari, sinalubong siya ng hari ng Sodom sa Lambak ng Save, na tinatawag din na Lambak ng Hari. Sinalubong din siya ni Haring Melchizedek ng Salem at pari ng Kataas-taasang Dios. May dala si Melchizedek na pagkain at inumin. Binasbasan niya si Abram at sinabing, “Naway pagpalain ka Abram ng Kataas-taasang Dios, na lumikha ng langit at mundo. Purihin ang Kataas-taasang Dios, na nagbigay ng tagumpay sa iyo laban sa mga kaaway mo.” Pagkatapos, ibinigay ni Abram kay Melchizedek ang ikasampung bahagi ng lahat ng bagay na nakuha niya sa labanan. Ngayon, sinabi ng hari ng Sodom kay Abram, “Sa'yo na lang ang lahat ng ari-arian ko na nabawi mo, pero isauli mo lang sa akin ang lahat ng tauhan ko.” Pero sinabi ni Abram sa hari ng Sodom, “Isinusumpa ko sa harapan ng Panginoon, ang kataas-taasang Diyos na siyang lumikha ng langit at mundo, na hindi ako kukuha ng kahit anumang ari-arian na galing sa iyo, kahit sinulid o kaya'y tali ng sandalyas, para hindi mo masabing ikaw ang nagpayaman sa akin. Hindi ako tatanggap ng kahit anuman para sa sarili ko. Ang ituturing ko lang na natanggap ko ay ang mga kinain ng aking mga tauhan, at pabayaan mo lang sina Aner, Eshcol at Mamre na sumama sa akin sa pagkuha ng bahagi nila sa mga bagay na nakuha mula sa labanan.”